Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Advocacy for a Sustainable Jobs Revolution by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
One time, the new Filipino time, alas 7 ng umaga.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita. Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong umaga.
Brigada Balita Nationwide.
Ang PCG matagumpay na hinarap ang barko ng China sa baybayin ng Zambales.
Defense Secretary Teodoro at AFP Chief of Staff Brawner bumwelta sa umano'y propaganda ambush ng China sa Singapore.
Pagkausog ng impeachment calendar laban kay VP Sara Duterte, ikinatuwa ng ilan niyang kaalyado sa Senado.
Ang EDSA rehab suspendido ng isang buwan.
Ito namang odd-even scheme sa EDSA, kanselado na rin.
Kamara, tatapusin na ang nalalabing trabaho sa huling 2 linggo. Comprehensive study para maging national policy ang 20 pesos kada kilo ng bigas ipinag-utos.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Magandang umaga, Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula sa 105.1 Brigada News FM Manila. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita sa umaga.
Araw po ng Lunes, mga kabrigada, June 2, 2025. Kami po ang inyong mga lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Hajji Kaamiño.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, sa gitna ng malalakas na mga alon at masamang panahon, tumindig ang Philippine Coast Guard laban po sa isang barko ng China Coast Guard na namataan sa loob ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas, malapit ho sa baybayin ng Zambales. Mismo ang BRP Cabra ang ipinadala para ho magpatupad ng hakbang laban sa dayuhang barko na ayon ho sa batas ng United Nations Convention on the Law of the Sea ay walang legal na kapangyarihang mamalagi sa loob ng karagatang sakop po ng ating bansa. Paulit-ulit na tinawag ng PCG ang barko ng China at binigyan diin na wala itong karapatang magpatrolya sa loob ng ating teritoryo. Kahit umaabot na sa 8 hanggang 10 talampakan ang mga hampas ng alon, hindi ho nagpatinag ang 44-meter vessel ng PCG. Samantala, mga kabrigada, sa ilalim ho ng administrasyon ni Pangulong Bongbong Marcos, mahigit 150 na mga diplomatic protest na ang isinampa ng Pilipinas laban po sa mga aktibidad ng China sa pinagtatalunang mga teritoryo.
Brigada Balita Nationwide.
Binweltahan naman nina Defense Secretary Gilbert Teodoro at AFP Chief of Staff General Romeo Brawner Jr. ang umano'y panibagong propaganda ng China laban sa kanila. Ito'y matapos hong kumalat ang isang video kung saan tila kinuyog sila ng mga umano'y nagpapanggap na journalist sa Singapore. Sa video na inilabas ng China Daily, pinalalabas pa na iniiwasan ni Brawner ang mga tanong kaugnay ng tensyon sa West Philippine Sea Bagay na mariing itinanggi ng dalawang opisyal. Ayon sa kalihim ng Department of National Defense, hindi totoong mga journalist ang sumalubong at kumorner sa kanila, kundi mga secret agent ng China na tila may layuning manggulo at sirain ang imahe ng pamahalaang Pilipinas sa international stage. Giit niya, malinaw na isa itong pakana para magpakalat ng maling naratibo at pahinain ang posisyon ng Pilipinas sa gitna ng umiigting na tensyon sa West Philippine Sea.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Sa ibang balita na tayo mga kabrigada, hindi pa man umuusad ang paglilitis. Iginiit po ng ilang kaalyado ni Vice President Sara Duterte na talo na ang impeachment laban dito. Mariing ipinahayag ni Senadora Imee Marcos na tila tapos na ang laban. Mula kasi sa dapat na June 2, itinakda po ang pagdinig ng impeachment article sa Senado sa June 11. Sa kanyang pananaw, malinaw na wala ng saysay ang pag-usad ng kaso kahit pa ituloy ito sa Hulyo. Ayon pa sa mambabatas, hindi dapat inuuna ang mga pampulitikang bangayan lalo't mas mahalaga raw ang pagtutok sa mga batas na makatutulong sa taong bayan bago mag-adjourn ang ika-19 na Kongreso sa June 14. Samantala, matapang ding naghayag ng suporta si incoming Senator Rodante Marcoleta kay VP Sara. Giit niya, walang kapangyarihan ang mga nagsusulong ng pagpapatalsik sa pangalawang Pangulo.
Brigada Balita Nationwide.
Kaugnay niyan mga kabrigada, si Senador Koko Pimentel dismayadong hindi matutuloy ngayong araw ang pagbabasa ng Articles of Impeachment laban kay Vice President Sara Duterte. Brigada Ann Cortez, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Inamin ni Senate Minority Leader Koko Pimentel na dismayado siya sa naging paglipat ni Senate President Chiz Escudero sa schedule ng pagbabasa ng Articles of Impeachment laban kay Vice President Sara Duterte. Giit niya para sa kanya hindi naman makakaapekto sa legislative calendar ng Senado ang pagtuloy sa naunang schedule dahil sa tansya niya raw ay nasa 3 o 4 na oras lang ang magagamit dito. Dagdag pa niya, bagamat may mga hinahabol na panukalang batas mula sa LEDAC, ay hindi naman daw gaano mabigat ang workload kung kaya't masisingit pa rin ang mga dapat gawin sa mga naunang impeachment schedule. Ayon pa kay Pimentel, kung may pagpapatuloy sana ito ngayon ay gugulong na rin ang oras na laan para sa Vice Presidente na sagutin ang mga akusasyon laban sa kanya. Maaalala, ayon kay Escudero, pinili raw niyang ilipat ang schedule ng pagbabasa ng Articles of Impeachment dahil gusto niyang matutukan nila sa Senado ang paghahabol sa ilang priority bills na maaaring kailanganin ng mga pagdinig o di kaya bicameral meeting. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Brigada Balita Nationwide.
Sa ibang balita na mga kabrigada, itong EDSA rehabilitation suspendido ng isang buwan. Brigada Maricar Sargan sa detalye niyan. Ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Ipinag-utos ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang pansamantalang pagpapaliban ng nakatakdang rehabilitasyon ng EDSA sa loob ng isang buwan upang bigyang daan ang mas epektibong paghahanda sa mga hakbang para maibsan ang inaasahang matinding trapiko. Inanunsyo ito ng Pangulo sa gitna ng mga pangamba ng publiko sa posibleng dagdag na oras sa biyahe bunsod ng 2 taong rehabilitasyon na orihinal na nakatakdang simulan ngayong Hunyo.
Doon sa pinaplanong EDSA rehabilitation, ang daming bumalik na nag-aalala paano yung trabaho namin. Eh kung ang pag-commute namin ay napakatagal na, madadagdagan pa ng isang oras, 2 oras, wala na talaga, hindi na kami uuwi. Kaya in-instructionan ko si Secretary Vince Dizon at saka si Secretary Manny Bonoan ng DPWH ay sinabi ko, pause muna doon sa rehabilitation.
Ang EDSA ay may habang 23.8 kilometers at isa sa mga pangunahing kalsada sa Metro Manila na dinaraanan ng daang libong motorista at pasahero araw-araw. Bago pa man umpisahan ang proyekto, nakararanas na ng matinding trapiko ang luna tuwing rush hour. Kasama sa mga isa sa alang-alang ng pamahalaan sa loob ng isang buwang suspensyon ay ang pagsusuri sa cost-benefit ng proyekto. Gayon din ang paggamit ng makabagong teknolohiya upang mapabilis ang rehabilitasyon kung ito man ay muling itutuloy. Ayon pa sa Pangulo, pag-aaralan muna ng DOTR at ng DPWH ang mga alternatibong solusyon upang mabawasan ang abala sa mga commuter bago tuluyang simulan ang nasabing proyekto.
Maganda sana kung maayos natin. Ngunit, ang laking sakripisyo ng 2 taon na masyadong mabigat, masyadong mahigpit ang traffic. Gumawa tayo ng magandang plano, baka naman, imbis na 2 taon, magawa natin sa 6 na buwan, magawa natin sa isang taon, whatever it is. Tignan natin kung anong available sa atin. Pero sa ngayon, maliwanag na maliwanag na napakarami ang mahihirapan pagka tinuloy natin yung EDSA rehabilitation. We will find a better way na hindi masyadong mahirap para sa ating mga commuter.
Changing Lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, suportado ng Federation of Free Workers ang naging desisyon ni Pangulong Bongbong Marcos na ipagpaliban muna ang rehabilitasyon ng EDSA dahil sa posibleng matinding epekto nito sa trapiko sa Metro Manila.
Ayon kay Attorney Sonny Matula, presidente ng FFW, tama lamang ang naging hakbang ng Pangulo dahil kailangan muna ng masusing pag-aaral at konsultasyon bago ituloy ang proyekto. Giit pa ng labor leader, dapat kasama sa konsultasyon ng mga manggagawa at employers dahil sila ang direktang maaapektuhan ng proyekto. Nagbabala rin si Matula sa malaking pinsala sa ekonomiya kung basta-basta lamang isasagawa ang proyekto. Binalikan niya ang datos ng Japan International Cooperation Agency o JICA noong 2017 na nagsasabing umaabot sa 3.5 billion pesos kada araw ang nawawala sa bansa dahil sa matinding trapiko sa Metro Manila.
Brigada Balita Nationwide.
Dahil dyan, ito hong odd-even scheme sa EDSA, kanselado muna. Brigada Jigo Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Kinansela ng Metropolitan Manila Development Authority ang pagpapatupad ng odd-even scheme kasunod ng pagsuspinde ni Pangulong Bongbong Marcos sa rehabilitasyon ng EDSA. Ayon kay MMDA Chairman Attorney Don Artes, ang suspensyon ay pagkakataon para muling pag-aralan ng plano upang hindi mahirapan ang mga motorista at pasahero sa inaasahang matinding trapiko sa loob ng 2 taong rehabilitasyon. Sa kabila nito, patuloy naman ang pagpapatupad ng existing number coding scheme. Samantala, ayon sa DOTR, inatasan na ng Pangulo ang DPWH, MMDA at iba pang ahensya na bumuo ng konkretong plano para mapabilis ang proyekto at mabawasan ang abala sa publiko. Target na paikliin ang konstruksyon sa loob ng 6 na buwan gamit ang makabagong teknolohiya. Tiniyak naman ng DOTR ang pakikipagtulungan sa mga ahensya upang maisakatuparan ang utos ng Pangulo at mapagaan ang daloy ng trapiko sa EDSA. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, mabilis na kikilos ang Kamara sa pagbabalik ng sesyon ngayong araw upang tapusin ang mga natitirang trabaho bago magwakas ang 19th Congress. Ayon kay Speaker Martin Romualdez, bawat araw ay magiging abala ang Kamara mula sa pag-aproba ng mga panukalang batas sa ikatlo at huling pagbasa. Kabilang narito ang Anti-Offshore Gaming Operations Act, ang Philippine Civil Registry Act, Declaration of State of Imminent Disaster Act, ang AICS Act at expansion ng senior citizen benefits at mga pribilehiyo. Sinabi ni Romualdez na kailangan ng gumalaw at isakatuparan ang mga naturang panukala dahil bawat isa ay may direktang epekto sa buhay ng mga Pilipino. Sa kabuuan ng 19th Congress, 13,868 measures ang naihain kung saan 1,493 ang naaprobahan sa ikatlo at huling pagbasa, habang 1,451 committee reports ang isinumite. Samantala, Inatasan naman ni Romualdez ang budget at policy experts ng Kamara na agarang magsagawa ng comprehensive study sa feasibility ng 20 pesos per kilo na rice program upang gawing national policy. Ikakasa ang pag-aaral ng Congressional Policy and Budget Research Department kung saan susuriin ho ang policy, fiscal at legislative pathways sa loob ng 2 buwan.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, ayaw tanggapin ng Russia at Estados Unidos ang kontrobersyal na Russian vlogger na si Vitaly Zdorovetskiy para ho sa kanyang deportation. Yan pong isiniwalat ni Department of Interior and Local Government Secretary Jonvic Remulla, kahit na green card holder naman ang dayuhan at may lahing Russian. Dahil ho dito, wala pa ring malinaw kung saan maide-deport ang vlogger matapos ang legal na proseso. Kung maaalala, naaresto ho si Zdorovetskiy noong Abril matapos gumawa ng sunod-sunod na panggugulo sa publiko. Kabilang ang pagkuha ng video habang hinihiya o hinaharas ang mga Pinoy. Nananatili siyang nakakulong habang inaayos po ng mga otoridad ang kanyang kaso dito sa Pilipinas.
Brigada Balita.
Abot kaya at pasok sa itinakdang presyo ng Department of Trade and Industry ang mga school supplies na ibinebenta sa Divisoria. Sa isinagawang price monitoring ng ahensya, sinabi ni Trade Secretary Cristina Roque na karamihan sa mga tindahan ay sumusunod sa price guide ng DTI para sa school year 2025 to 2026 at may ilan pang mas mababa pa kaysa nakasaad. Bagamat walang price ceiling ang gabay ng DTI, handa pa rin ang ahensya na maglabas ng babala sa mga tindero kung sakaling lumampas sa nararapat na presyo. Ayon naman kay DTI Assistant Secretary Agaton Uvero, hindi lamang mga vendor ang posibleng tawagan ng pansin, kundi pati na ang kanilang mga supplier. Bukod sa school supplies, tiniyak din ng kalihim na mananatiling stable ang presyo ng basic at prime commodities ngayong nalalapit na ang pasukan.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Binigyang babala naman ni Senador Bong Go ang Department of Health kaugnay sa muling pagkamatay ng dalawang individual dahil po yan sa rabies na anya sanay naiwasan kung naging maagap lamang sa pag-aksyon. Panawagan ng senador sa ahensya, palakasin ang kampanya laban sa rabies at tiyaking may sapat na stock ng bakuna sa lahat ng bahagi ng bansa, lalo na sa mga liblib na mga lugar. Nanawagan din siya sa publiko na huwag isawalang bahala ang kahit simpleng kagat Anya 100% na nakamamatay ang rabies, ngunit 100% din itong mapipigilan kung maaagapan.
Brigada Balita Nationwide.
Malawakang paggamit ng vape sa mga kabataan. Malinaw na pagpapakita umano ng mahinang pagpapatupad ng mga alituntunin. Si Brigada Sheila Matibag sa detalye. I-brigada mo!
Brigada Live Report.
Nagbabala ang Department of Health o DOH sa publiko na mas delikado ang paggamit ng vape kaysa sa tradisyonal na mga sigarilyo. Ito ay sa gitna ng pagdami ng bilang ng mga kabataang Pilipino na nahuhumaling sa mga vape products dahil iniisip nilang mas ligtas itong gamitin. Ayon kay Health Secretary Ted Herbosa, hindi totoong mas safe ang vape lalo pat mas mataas ang nicotine content nito. Binigyang diin din niya na ang access ng mga teenager sa produkto sa kabila ng age restrictions ay malinaw na patunay ng poor enforcement at malawakang illegal na bentahan. Sa huli, sinabi ni Herbosa na mas mapanganib at mas mahal ang vape. Ang long-term impact umano nito ay maaring lubhang makaapekto sa healthcare system ng bansa. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, kasabay ng pagbabalik sa eskwela ay ang balik review, balik exam at balik pressure ho para sa mga bata. Napapansin niyo ba na parang lutang o sobrang tahimik naman ang inyong anak kapag galing sa eskwela? Baka hindi niyo lang ho napapansin o nakikita pero posibleng nakakaranas na pala sila ng matinding academic pressure, lalo na kung may paparating na quiz, exam o recitation. Kaya para sa pagbabalik ng klase, isama niyo na rin sa daily routine ang pag-inom ng Standout ES4 Multivitamin Capsule. Simulang tuparin ang mga pangarap ng inyong mga anak. And starting now with Standout ES4 Multivitamin Capsule.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Brigada Weather Update. Weather Update.
Mga kabrigada, patuloy ho na magpapaulan ng hanging habagat sa Ilocos Region, Batanes, Babuyan Island, Zambales at Bataan. Samantala, makararanas din ng mga pagulan ng Metro Manila, Cordillera, Cavite, Batangas, Occidental Mindoro at Palawan. Sa nalalabing bahagi naman ng Luzon, partikular na sa silangan, ay magpapatuloy ang maaliwalas na panahon. Wala namang inaasahang malawakang pagulan sa malaking bahagi ng Visayas at Mindanao, kaya asahan ang mainit at maalinsangang panahon na sasamahan lang ng mga biglaan at panandaliang buhos ng ulan.
Sa ngayon mga kabrigada, wala pang bagyo o low pressure area ang namamataan sa labas at sa loob ng Philippine Area of Responsibility.
Brigada Balita. Brigada, Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Ang galaw nyo man ay mabilisan sa mga bagong balita, hindi ka mapag-iiwanan. Hindi ka mapag-iiwanan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa umaga. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines. Katuwang ang Paracetamol Plus Ibuprofen Fast Relax at ang Standout ES4 Multivitamin Capsule.
Brigada Balita sa umaga.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives. Kami po ang inyong mga naging lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Hajji Kaamiño.
Mula rito sa Brigada News FM Manila, The Music and News Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. Mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa umaga. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart.